Hello guys! Ang video po natin ngayon ay tungkol po sa rebiter na hindi po nagpapangsyon. Ganito lang guys yung gagawin nyo. Tanggalin nyo yung pinakabala niya. Tapos, yan. Nakikita nyo guys, daming kalawang. Tapos tanggalin yung, yung pinlock niya para mapaghiwalay po natin. Yan. Kasi po, medyo kinalawang na po. Kaya kailangan pong linisan. Linis lang po yan sa kalangis. Kunting liha. Yan, tinatanggal na po. Ang tigas po tanggalin yung pinya. Kasi sa sobrang kalawang po. Iyon, natanggal na rin. Tapos yung sunod po nating tanggalin, yung lock po ng spring niya. Yan. I-twist nyo lang po para matanggal po sa pagkakalak. Yan. Meron po kasing spring sa loob yan, kaya naglalak yan. Yun. Matagal po kasi nakastack up daw yan, sabi, sabi ng kaibigan ko. Hindi po kasi sa akin yan. Pinayos lang. Yan. Nilinis ko po muna yung loob kasi ang dami pong kalawang. Yan. Kunting kudkod, kunting sundot. Yan. Hmm. Okay na. Yan guys. Grabing kalawang guys, oh. Yan. Ilihan muna natin. Isa-isa po natin lilihain yan. Pati yung loob. Meron pong apat na pisa sa loob niyan. Yung dalawang matulis na pares na meron siyang gear. At saka yung nagpapabuka sa kanya at saka spring. Yun. Ayan po yung spring niya. Yan po yung tatlo pa na uh, pisa sa loob. Isang nagpapabuka at saka yung dalawang nag-iipit niyan. Yan. Liyahin po natin yan. Kailangan po malinis yan. Walang kalawang dapat. Para at least dumudulas po. Yan. Nilinis po yung pinaka-tube niya. Kasi pag hindi po malinis yung loob niyan, sumasabit po yan. Hindi po kumakagat yan. Kaya po hindi kumakagat kasi hindi po dumidiretso sa pinakadulo yung, yung pinaka-clip niya na dalawa. Yan, nililihan na po. Maliliit po kasi yung pisa niyan. Yan. Yan po yung clip niya. Yung dalawang maliit. Iyon.
Kaya panoorin nyo guys para matuto kayo kung paano yan ibalik. Yan, lalangisan po natin para madulas. Yun. Kahit anong langis po, kahit mantika, pwede. Basta lang po magkaroon po ng dulas. Lubricant ba? Yun. Ah, medyo mahirap lang po magbalik ng kayan. Ganyan dapat ang posisyon guys ng yung pinaka-clip niya. Yan, ng pagkakasunod. Yan po ang magpapabuka. Tingnan nyo, tingnan nyo lang guys kung paano ko pinasok. Dapat mauna po yung pira, pinakatulis niya. Tapos sumunod po yung spring. Yan. Una natin pong ibalik yung pin niya. Kasi mahirap po ibalik yan pag halimbawa na una yung sa harapan. Pin muna. Kasi may, kasi po may spring yan na mahaba. Mahirap po ikabit pag halimbawa nauna yung nasa ulo-ulo. Mauna dapat yung uh, pin sa gitna. Ayun, binabalik na. Okay. Ayan na. Ayan, ibabalik na po yung pisa niya na binuo natin kanina. Ayun. Saka natin ibabalik yung pangalawang pin. May flat yan sa kabila guys, may parang hiwa. Yan, at saka may butas yan na malaki. Yun po ang naglalak sa spring niya. Ayun, okay na. Ilan po natin itulak yung spring niyan para lang maipasok po yung pin na yun na bilog. Saka nyo i-twist para mag-lock yung butas niya. May butas kasi yan na pinakakanal po para dun sa spring niya. Hindi pa masyado tumatapat. Nahirapan siya idol. Nahirapan sa kalisod. Ayun. Okay na rin. Ayan. Ngayon guys, magte-testing tayo. Ayun.
Ayun. Successful. Yan, isa pa. Ayan, malapit na. Okay, di ba? Thank you for watching.